Hello mga bossing, kayo po ba mga bossing kayo isa sa mga nag-aantabay kada po sumasapit mga bossing ko ang full moon? Meron po ako i-recommenda sa inyo mga bossing ko, mainam na subukan nyo po ito mga bossing. Alam niyo po ba sa March twenty-five mga bossing ko ay full moon? Marami nag-aantabay kada usapin ng full moon mga bossing ko dahil swerte po yan mga bossing ko kung ikaw ay uh, magbubukas ng negosyo. Or kaya po mga bossing ko magpapatayo ng bahay, mamanhikan, kasalan. Pagdating sa usapin ng pampaswerte, ang full moon ay isa sa mga numero uno mga bossing ko. Uh, noong sinaunang panahon pa ay bumibili pa ng kalendaryo ni Anorio mga bossing ko para makita mga bossing ko kung kailan magsisimula at magtatapos mga bossing ko ang full moon. Ang full moon ay isa sa mga pinaniniwalaan na nagbibigay ng swerte mga bossing, mga nagmula sa kalikasan. Ngayon po mga bossing, sa March twenty-five ng alas siyete ng gabi, kumuha po kayo mga bossing ko ng maraming barya, kagaya po nito mga bossing. Ang barya mga bossing ko ay bilog. Pinaniniwalaan na kapag gumamit ka ng bilog na pampaswerte, iikot ang magandang kapalaran para sa inyo po mga bossing ko. At ang kulay ng mga barya mga bossing ko, ang silver ay nagtataboy ng kamalasan, at ang gold naman po mga bossing ko ay uh, nag-a-attract ng kasaganahan, at ang rose gold naman ay mabilis sa solusyon sa mga problema. At ang metal mga bossing ko, eto nga po yung ating barya or yung mga alahas po natin mga bossing ko, nag-a-attract po yan ng swerte upang mas maging fighter po tayo sa hamon ng buhay, mas maging malusog po tayo. Kaya maswerte na gumamit po tayo mga bossing ko ng barya or ng metal. Ngayon pa mga bossing, ang gagawin nyo lamang, kumuha ka ng maraming barya, kumuha ka ng pouch na kagaya nito or kaya gumawa ka ng pouch. Basta malinis mga bossing ko na damit, yung luman-luma na, basta malinis. Magtahi ka ng, ng uh, isang tela at doon nyo ilagay ang maraming barya. At pagkatapos mga bossing ko, kailangan po natin ng uh, asin mga bossing. Kapranggot na asin lamang na ilalagay nyo dito mga bossing ko sa ating barya. Ito pa mga bossing ko, mag-wish ka ng taimtim. Ganito lamang po inyo pong gagawin. Ito, maglalagay ka lang ng kapranggot na asin. Tapos magwi-wish ka na sa, sa pamamagitan ng pampaswerteng ito, siksik liglig at umapaw at napakaraming blessing ang darating sa akin at kailanman na hindi na ako mamumblema tungkol sa usapin ng pera. Mas magiging magaan ang daloy ng swerte sa akin. Lahat ng mga pangarap ko, lahat ng mga ninanais ko at ang aking buong pamilya ay suswertihin at makakamit kaagad ko ano man ang mga pinapangarap. Mag-wish ka ng mula sa inyo pong puso. Kailangan po mga bossing nanggagaling sa puso ang lahat ng inyo pong mga wini-wish. Ako'y naniniwala kapag po ikay mula sa puso ang pagwi-wish, taimtim na panalangin, kaagad yung makakamtan ng inyo po mga pinapangarap. Pero kung halimbawa, kung ano-ano pumapasok sa isipan, nadidistract ka sa inyo pong mga kahilingan, tumigil ka muna mga bossing at mag-focus, concentrate. Kailangan mula sa puso at taimtim ang inyong pagdadasal para kaagad yung makamtan kung ano man ang ninanais. At pagkatapos po niyan ay ibilad nyo po ito, i-overnight po ninyo to sa liwanag ng sinag ng buwan. Pero mga bossing ko, baka mawala yung barya po ninyo, antabayanan nyo, or kaya yung sa may liwanag ng sinag ng buwan sa may silangan, sa may loob ng bahay po ninyo, yung kurtina hawiin nyo na lang at maliwanagan siya sinag ng araw kasi baka mawala mga bossing. Ngayon po mga bossing ko, hindi naman mawawala, nasa terrace sa mataas at wala naman pong kukuha po niyan. Ah, siya, iwanan nyo po siya dyan mga bossing. At kinabukasan ng alas otso ng umaga, saka nyo kukunin ang ating barya at isabit nyo po ito mga bossing ko sa inyo pong main door at ang dulot po nito ay napakaswerte. Kaya kung kayo pinaniwala at nais nyo po itong gawin, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Proven po ito na napakaswerte. Kaya kung kayo po ay isa sa mga maraming pangarap at nais nyo pong smooth nyo makamtan po ito kaagad, mainam na subukan nyo po ito. Kaya kung kayo pinaniwala mga bossing ko at gagawin nyo po ito, good luck po sa inyo po lahat.